Good morning, mga ka-TV. Ito naman kami nagbisita dito sa bahay ng aming tito.
Be.
Dito yan sa may Cuartero, Dao, Capiz.
Kylie.
Ah, Cuartero, Capiz.
Oh, akon be oh. Kylie, ari oh.
Ito yung tindahan.
Oh.
Kasama ko yung anak ko. Dito si Kylie oh. Tingnan mo, ang likot na ni Kylie.
Kylie.
Oh, papasok si Kylie sa loob.
Ha? Din?
Pero ayaw niya.
Be oh. Oh.
Kasi gusto niya, hinawakan siya. Ayun, makulit.
Lo, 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 lo.
Ayun, natakot.
Naog.
Natatakot si Kylie.
<laughs> Oh, saka ron.
Sabi sa akin, "Pap, Daddy,
Saka ron. Saka, saka. <laughs> Oo.
hawakan mo ako, papasok ako." Kasi natatakot siya daw.
<laughs> Saka.
Ayun.
Ah.
Ayun, humawak sa akin.
<laughs>
Pumasok sa tindahan. Baka makalimutan niyo mag-subscribe sa YouTube channel ko na Nolskie TV Vlog.
Naog. Kylie.
Salamat pala sa mga sumuporta.
Kikay. Be oh.
Para mga ka-TV.
Naog duman.
Bumalik na naman yung anak ko.
Grabe, naog duman.
Ayun. Makulit.
Oh, hindi ba sa naog oh.
Ayun si mama niya, oh.
Ma, nagkuan di si mo kag
Bababa na naman siya. Bababa. Pero hindi siya bababa pag walang hinawakan.
si Uncle Bikbik.
Natatakot.
Are, alin naman dyan?
Ayun mga ka-TV, sinusundan ko siya.
So, ay nag-trip lang siya sa
Ang bata oh.
Ayun, paikot-ikot lang naman yan.
Uy, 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 hinay lang.
Oh. Ayun mga ka-TV, oh, muntik pa nadapa. Ayun mga ka-TV, oh. Ito sa tapat, sa harap ng tindahan ng tito ni Mrs.
Uy.
Ayun mga ka-TV. Paikot-ikot lang kami ni Kylie. Hi Kylie. Paikot-ikot lang tayo dito ah.
Ah.
Saan tayo pupunta, Kylie?
Ano naman da ah?
Huwag mahawakan yan, no? Kulit oh. Ayun, ayun oh.
Tita Apple oh.
Gusto na naman niyang pumasok sa loob.
<laughs> Tita Apple.
Pero hindi yan. Ayun, pupunta kami sa may kusina.
Hmm? Di makadto? Ido da oh.
Ayun, nakikita na niya yung mga bote na wala laman.
Dog.
Ayun mga ka-TV, oh. Tingnan mo lang ang kulit ni Kylie. Ayun, yung mga mamarumi. Kunin na talaga yun yung mga
Dirty yan na, be.
straw. Ayun, oh, hinahawakan niya. Kunin yan. Pag hindi mo sinaway, ah.
Ah, baramba.
Ganun talaga yung kakulit yung anak ko.
Hmm? Mapilas kamot mo ah.
Ayun yung anak namin. Toy, wag mong kunin yan.
Ala, dirty.
Ay, nako.
Yak, dirty na.
Matapang pa. Oh. Ayun, oh, matapang pa, oh. Ayun, ikot na naman tayo.
Ay, ko di.
Ikot-ikot lang si Kylie.
May ko di. Dali. Tapos dudoy din, abot dun.
Hi.
Lah, kay ganto ni dudoy di.
Ano ginagawa ng baby? Ako, napapagod na ako sa kaikot-ikot. Ikot lang na ikot, walang pupuntahan. Please paki-like and subscribe and paki-share na lang ng aking YouTube channel.
Go back na, bi.
Don't forget to subscribe and click the notification bell button para maging updated ka sa mga sunod kong video.
Ay. Ay.
Dahil mag-upload pa ako. Thank you.